Isang uh, grupo ang nagsasagawa ngayon ng kilos protesta dito sa gate ng uh, Senado. Galit na galit sila dahil dito sa mga anomalya sa flood control project. So yung nakikita ninyo, kinakalampag nila ang uh, gate, inuuga nila itong uh, gate ng Senado. Kanina pinagbabato nila ng uh, mga itlog ang uh, tarpaulin na may litrato ni na Senator Jinggoy Estrada at Senator Joel Villanueva na inaakusahan na kumuha o tumanggap ng kickback mula sa flood control funds na inilaan nila, ipinalaan nila sa lalawigan ng Bulacan. Nag-privilege speech na ang dalawang uh, senador at uh, mariin nilang itinanggi ang mga akusasyon laban sa kanila. Sabi ni uh, Senator Villanueva, iyon ay uh, demolition job lamang laban sa kanya, samantalang ayon kay Estrada, easy target daw siya dito sa issue ng katiwalian dahil aniya dati na siyang naakusahan pero iginiit na napawalang sala na siya sa mga naging paratang laban sa kanya. Sandali lamang ang kanilang magiging programa uh, dahil may mga isasagawa pa silang uh, uh, programa sa ibang lugar. Sabi nila magtutuloy-tuloy ito hanggang uh, marinig daw ng uh, gobyerno ang kanilang mga panawagan para tigilan ang mga katiwalian sa gobyerno.